Hello everyone, mga kapatid. Good uh, good afternoon po sa atin lahat at na naririto na naman po si Malou Delos Santos para magbigay ng reaksyon dito po kay Val Santos Matubang. Mga kapatid, uh, si Val Santos Matubang po ay ito po ay talagang may pusong pagtulong sa ating mga kababayan at lalong-lalo na po sa ating mga kapuspalad po talaga mga kapatid. Ngayon, ito na nga, nandito na po na nakakatuwa na nga po ang kanilang pagsanib ng kanyang kapatid na si Kuya Brooks, uh, na talaga po na sila po ay magtutulong na po, na sana po ay tuloy-tuloy po tayo mga kapatid na suportahan natin po si Kuya Brooks San, uh, Matubang at lalong-lalo na po si Kuya Val Santos Matubang. Ngayon po ay mayroon po silang na na-scout po si Kuya Brooks na ang pangalan niya po si Sheena. Uh, siya po ay daw ay nag-asawa ng fifteen years old. Uh, sa kasamang palad po talagang mahirap po talaga ang buhay nila dahil mayroon na po silang mga anak at mahirap talaga po, hindi pa nga nila matapos-tapos ang kanilang bahay. Diyan po ito na-scout ni Kuya Brooks sa Donsol, Pilar, Sorsogon. Kaya po mga kapatid, uh, samahan po natin na panuorin ang kanilang video at ang kanilang mga tinutulungan. Please po, panuorin po natin kay Kuya Val Santos Matubang ang ito po si Ate Sheena. Sheena po ang pangalan niya, na ang galing-galing niya pong kumanta. Kaya nakakatuwa lang po mga kapatid si Kuya Val, di ba? Magaling siya na, ay, ang galing mo po. Kung may mga ano, pinakakanta ng pinakakanta, talaga mayroon kang alam na kantang English, sabi niya. Ay ikinanta niya po talaga. Ay kayang-kaya niya rin po. Kulang lang po sa talaga sa training. Kung talaga siya po ay araw-araw siguro na kumakanta, mahasa po talaga ang boses niya. Pero uh, ganun pa man ay sana po ay samahan natin ang pagtulong at paglingap sa ating mga kababayan. Gaya na po na, di ba lagi kong sinasabi sa inyo na si Kuya Val talaga ay talagang nandiyan na yung puso na diyan talaga siya. Ano man ang gawin natin na yung paglingap talaga lang po ang kanyang tinututukan sa ngayon. Talagang uh, ito na nga yata yung paraan na maglilingap sa iba't ibang lugar. At kasama nga po yan si Kuya Brooks at uh, sila po ay magsasanib at magsusuportahan bilang po isang magkapatid. Ngayon po nga, di ba nakakatuwa po nga si Kuya Val na lagi niyang sinasabi, "Hi, harigato!" <laughs> Di ba? Na Suportahan na lang po natin na iwasan na natin po ang mga bashing. Uh, kailangan po natin ay tayo po ay um, sama-sama para po ay wala po tayong maging uh, sagabal kung papaano po tayo tumulong sa ating mga kababayan. Yun lang naman talaga ang dapat nating um, gawin, mga kapatid. Dahil syempre, uh, nandyan na po yun talaga yung nan- mga Kalinga partner. Dapat po yung mga charity, charity vlogger, uh, samahan natin po si Kuya Val na ituloy-tuloy lang po para tayo po ay maraming matulungan ng mga kababayan natin. Di ba po mga kapatid? Uh, suportahan lang natin po si Kuya Val Santos Matubang. Siya po ang tangi nating uunahin dahil po siya ang maraming pong mga tinutulungan, lalo na nga po ngayon ay maglalaganap na po kahit po saang lugar. Kaya ako'y natutuwa at inihintay ko po ang kanilang uh, paglalakbay at nandito lang naman po si Malou Delos Santos para uh, sumuporta sa mga hangarin ng Kalinga po na para lang po makatulong tayo, di ba mga kapatid? Kaya ako ay ayaw ko na kung maaari po, ayaw ko talaga na ng issue kasi po ang mga bashing, uh, sana po magkaroon tayo ng lesson na yung mga nakaraang two thousand twenty-three, wag na natin pong balik-balikan. Ngayon magkaisa tayo bilang isang uh, kalingap. Kung talaga tayo hangad natin lumingap sa ating mga kababayan, bakit po hindi natin gawin? 'Di ba mga kapatid? Ah, madali, simpleng bagay lang po ang dapat natin gawin na iwasan natin po ang comparison, iwasan po natin kung ang mga issue at ang mga basher po ay dapat po ay magkaisa tayo, di ba? Ah, yun lang po ang tangi kong masasabi dahil ah, anong kasaysayan ng paglingap, di ba? Pag tayo'y naglingap sa ating mga kababayan, dapat po yun lang, hindi po yung para tayo nagbabangayan o nagsisilipan dahil po pagalingan, hindi po ganyan po ang charity. Ah, bilang isang charity, dapat po tayo ay suportahan natin ang ating founda- uh, foundation, lalo ng Kalingap, di ba? Palakihin natin, palaganapin natin ang Kalingap, di ba? Di ba sino po ang founder ng Kalingap? Di ba po? Ang Kuya Val Santos Matubang. Kaya nandiyan po tayo ay suportahan natin dahil nandiyan po talaga ang puso niya sa pagtulong sa ating mga kababayan. Lalo na nga po ang kanyang hangarin na maparami po, na dumami pa po ang mapabahayan niya po, ang hangaanggol niya nga po sa buhay na Ah, kahit daw po limang pabahay sa isang buwan o kaya tatlong pabahay sa isang buwan ay sapat na po sa kanya yun. At least po mayroon tayong matutulungan. Kagaya nga po nito si Sheena na hindi pa nga po nila natatapos yung bahay nila na mayroon na rin na pong naka ah, tayo na bahay, kaya lang po wala pang mga dingding. Sigurado po yan si Kuya Val ay nandyan po yan tutulong dito kay Sheena na na-scout po yan ni Kuya Brooks. Kaya nakakatuwa po at sana man po ay ah, panatiliin natin na tayo po ay may mabuting puso. Wag na natin kung ano po, alam mo ang experience ko po mga kapatid, wag tayong padalos-dalos, wag tayo yung, ako po kasi, pag once ako'y nagagalit po, yan madali lang po yan nawawala, lalo na po kung minahal ko ang isang tao, ay talaga po madaling mapawi po yung sama ng loob ko dahil nananatili po sa puso ko yung pagmamahal sa isang taong, lalo na po kung uh, may pinagsamahan at mahal mo, na minahal mo yung kaibigan mo na yun, ay talaga pong uh, hindi ko magawa pong ma- magtanim ng sama ng loob sa taong minahal ko po. Kaya ako po ay sana ninyo maunawaan nyo dahil yun na po ako, yung malambot po ang aking puso na uh, kahit po talaga ako ay binabalahura dyan o maraming ano, hindi po ako marunong tumanim ng sama ng loob. Kasi kung bitbit po natin ang sama ng loob, para ano po, na nandito tayo sa social media na, na tumutulong, lumilingap sa ating mga kababayan, di ba? Kaya sana po tingnan niyo si Kuya Val, di niyo po napapansin. Galit siya ngayon, kinabukasan, iba na naman ang sasabihin niya. Sasabihin niya, ah, wala nang mga kalingap partner, eh, bubuwagin ko na, ganyan. Di ba ganun lang po talaga ang tao. Kaya wag po natin sasabihin o isipin kung ano yung mga sinasabi niya. Ang titingnan natin po kay Val Santos Matubang, kung papaano po siya tumulong sa ating mga kababayan. Hindi po ba mga kapatid? Yun po ang dapat natin tingnan. Huwag kung ano ang personalidad niya. Ang mahalaga ay nakakatulong po sa ating mga kababayan. Di ba po? Kaya po, please, panoorin po natin ang mga vlog ni Kuya Val Santos Matubang, uh, ang pagcha-charity niya, para po yan po sa ma- makatulong tayo, tayong mga kaibigan ko. At lalong-lalo na po sa lahat, hinihingi ko po uli ang inyong uh, suporta kay Kuya Brooks.
Kasi alam mo, tao lang naman po, di ba tayo? Ah, minsan nagkakamali. Ah, paano natin itutuwid o itatama po ang isa pang pagkakamali kung tayo po ay hindi natin unawain, lawakan ang ating isipan na suportahan po ang kagaya po ni Kuya Brooks, di ba? Ganun lang po yun. Sana po maunawaan niyo ako mga kapatid at sana po uh, mahalin natin, yakapin natin at alam naman natin kung sino ang yayakapin natin o hindi dahil makikita po yan sa pagkatao nila, di ba? Kaya maraming salamat po sa inyong mga kapatid, mga viewers, dahil alam nyo, kayo ang karamay ni Malou Delos Santos para sa atin lahat ito. Kung ako man dito sa harapan yung kumuda ng kumuda, uh, ito ay para sa kababayan natin at para sa inyo ito mga kapatid. Kayo ang karamay ko mga viewers. Thank you so much at marami pong salamat dito sa Team Organic, uh, Maria Legaspi Vlog, Hayat Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, uh, Sil T V P H, Banat Bag six, Kahelper, Flexi Lexi at si um, Marilyn Chang po. Uh, please support po natin si Eric Alpon at uh, Malou Delos Santos po, patuloy po lang natin suportahan dahil para sa inyo to mga kapatid. We love you so much. Bye-bye!